Hello, grabe guys, ang tirik na araw. <laughs> Sobrang init. Andito kami sa ano, nasa Mars na kami. <laughs> Ayan. Grabe, sobrang init. Pinapakita ko lang yung tindi ng init, bro.
Sunog oh.
Sa kakapaso, ano?
Oh, sunog ko pula.
Talaga, pero hindi naman siya pinagpapawisan.
Ah, hindi. Dry naman.
Oh, dry talaga siya.
Kaya problema talagang nasa oven lang.
Pero meron lang ako itatanong sa'yo.
Ano, sige.
Paano mo napalaki ang katawan mo?
Siyempre, kasi sa asawa ko, mahal na mahal ko eh.
Yummy ka. <laughs> Yahoo! Sabi na naman.
Siyempre.
Papahawak naman, pwede pahawak?
Pwede, pwede. Wag lang lamasin.
Pwede daw dito.
<laughs>
<laughs> Ayan si Ricky, katukayo ko. Ayan. Ayan guys, andito kami ngayon sa ano, nasa grabe init oh. Ayan. Sobra sobra init. Ayan. Grabe, sobra init. Nasa ano to, bali, ang grabe yung init niya, nakakapaso talaga as in. Grabe yung init niya. Hindi naman siya actually dry, hindi siya humid. Pero grabe yung init. Alam mo pag hindi ka makakatagal na kahit na ano 30 minutes. Sobra yung init niya guys. So andito ako ngayon, ha. Bablog ko lang, sobrang init. Ayan. Maraming salamat guys. Thank you guys, thank you. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo dyan. Andito ako ngayon sa ano ba to, lugar na to. Bali resort to guys, resort. Andito kami guys ng mga friendship. Ayan. Ayan, grabe. Sobra init. Yahoo, mainit. Mainit. <laughs> Sobra init guys. Na ano lang ako, natutuwa lang ako kasi ito mainit siya. Oh. Dito, maranasan yung Saudi Arabia.